Clutch, walang takot, maangas at matalino. Ganyan ko mailalarawan si Luka Magic tuwing tatapak siya sa loob ng court. Dahil sa murang edad na twenty-five, hindi na mabilang ang mga superstars na bigong makaarok sa kanyang talento. Mga M V Ps, D P O Y, at kahit pa mismo ang anak daw ni Jordan na isama mo. Pinatunayan na niyang wala siyang sinasanto. Ilang beses na ba kasi nating nakita ang mga game-winning buzzer beaters sa kanyang karera? At ang mga halos imposibleng plays niya na akala mo hindi sinadya. Mga no-look passes, acrobatic na tres, drive to the basket na mapapailing ka na lang talaga. At hindi mo nga aakalain na kalahating dekada pa lang siyang naglalaro sa liga dahil mas malalim na ang kanyang naukit na legasiya kumpara sa ibang superstars na di hamak na mas matagal sa kanya. seventy-three points in seventy-five percent sa field, mga numerong siya pa lang nakapagtatala. Pero gaano pa nga ba katayog ang maabot ng storya ni Luka sa liga? At may pag-asa pa ba siyang matawag na GOAT pag natapos ang kanyang karera? Kung interesado kayong malaman, tara't samahan niyo akong balangkasin ang kwento ni Wonderboy.
Got it from Kleber, again late in the clock, in desperation. He flicks it up, and that is Luka Magic right there!
Nag-umpisa ang karera ni Luka na maraming pagdududa at ilan lang ang koponan gustong sumubok sa kanya. Patunay nga dahil third pick man siya noong twenty eighteen ng Atlanta, kaagad naman siyang tinrade papunta sa panibagong prangkisa. At sa Dallas siya noon pinadala ang koponang nagtiwala at nagbigay sa kanya ng tsansa. At maniniwala ba kayo kung sabihin kong second stringer lang siya nang mag-umpisa ang kanyang karera? Dahil hindi pa siya ang starting point guard ng Mavs noon at si Dennis Smith Junior pa. Kung hindi nga lang siguro na-injure si Smith matapos ang anim na linggo ng season, hindi pa makakatikim ng starting role si Luka noon. Kaya pwede nating sabihin na naging blessing in disguise na rin ang pangyayaring yon. Dahil tingnan naman natin ang pinatunguhan nila ngayon. Sa unang start pa lang niya sa prangkisa, fifteen points at eight assists kaagad ang kanyang ikinamada. At nag-average pa siya ng twenty-seven and seven na mas nagpataas ng kanyang kumpiyansa. At matapos nito, napagtanto na ng Mavericks na hawak nila ang pinakamagaling na alas sa draft class nila. And January twenty-one, two thousand nineteen, gumawa si Luka ng kasaysayan bilang ang pinakabatang makapagtala ng isang triple-double sa liga sa edad na labing-walo anyos lamang. Ibang klase. At siya lang din ang noong ikalimang player sa N B A history na mag-average ng twenty-five and five sa kanyang rookie season. Tingnan nyo, unang taon pa lang, may indikasyon ng espesyal ang kanyang talentong baon. At sa pangalawang taon pa nga lang niya, nakaipon na siya ng two thousand points sa kanyang karera. At yon ay limang games na mas mabilis kumpara kay LeBron, sampung games na mas mabilis kay Carmelo at Durant, at seventy-five games faster kay Kobe Bryant. Patunay na makapag-adjust siya sa kultura at gameplay ng liga, wala nang nakapigil at nakapantay sa kanya. Kaya sa kanya na umikot ang plays at sistema ng prangkisa. Siya ang taga-bitbit ng bola, taga-mando ng opensa at ang sinandalan ng koponan kapag walang-wala na sila.
Some Luka
Nag-average siya ng twenty-nine, nine and nine sa kanyang sophomore season at napabilang sa All N B A First Team. Pero yan ay warm-up pa lang pala ni Luka. Sa unang playoff game niya kontra L A, forty-two points lang naman ang kanyang ikinamada, breaking the N B A record for most points sa isang playoff debut sa history ng liga. At Game four sa parehong serye, naghalimaw na naman siya, becoming the youngest N B A player makapagtala ng forty point triple-double with forty-three points, seventeen rebounds at thirteen assists kasama ang buzzer beater na ito na nagpanalo sa kanila.
Doncic. Doncic pulls up, three-pointer. Bang! Bang!
Kaya kahit Clippers ang nagwagi sa serye yon, panalong-panalo naman ang Mavericks sa pinakita ni Doncic noon. thirty-one points, ten rebounds at nine assists per game ba naman kasi ang average ni Luka doon. At tandaan natin na ito pa lang ang kanyang kauna-unahang postseason. At pagdating ng kanyang ikatlong taon, patuloy ang pagtabo niya ng N B A records. Naging parte muli siya ng All N B A First Team at nagtapos siyang pang-anim sa M V P voting. Nagharap muli sila ng Clippers sa unang round at mas nag-improve pa ang kanyang mga numero. thirty-five points, eight rebounds at ten assists per game ang kanyang itinabo. Pero kinulang pa rin ito dahil Clippers pa rin ang umuwing panalo. At sa kanyang dalawang sunod na pagkabigo sa unang round ng postseason, dito na nag-umpisang sumulpot ang mga haters at doubters noon. Paanong bilib na bilib ang marami sa kanya pero palagi namang kapos pagdating sa playoffs kung saan nandoon ang totoong gyera. Yan din actually ang sinabi nila kay Michael Jordan noon. Parehong kritisismo ang nakuha nilang dalawa pero ang kaibahan lang, twenty-one anyos pa lamang siya nang marinig ito ni Luka. Kaya kung tutusin, maaga talagang umarangkada ang kanyang karera. Kaya pagdating ng twenty-one twenty-two season, pinatunayan niyang mali ang lahat ng kritisismong binabato sa kanya. Sa dalawang back-to-back games kontra Clippers, ninety-six points lang naman ang kanyang ikinamada. fifty-one points na kanyang career high noon at forty-five naman sa sumunod na pagkakataon. At siya rin ang kauna-unahang N B A player na mag-average ng thirty points, ten rebounds at eight assists per game na mayroong forty percent na porsyento sa tres. At sa pangalawang sunod na taon, naging parte muli siya ng All N B A First Team. Pero more importantly, sa taong ito nag-umpisang makatikim ng panalo sa postseason ng Dallas noon. Nilampaso nila sa unang round ng Utah para harapin ang defending champions noong Phoenix Suns sa ikalawa. At walang nagpadehado sa tapatan ng dalawang prangkisa at nagtapos ang anim na larong nadepensahan lang nila ang home court advantage nila. Kaya umabot ang serye sa Game seven kung saan nilaro sa baluarte ng Phoenix. At inakala ng maraming walk in the park na lang ito para kila Booker. Pero sa halip, kabaligtaran ang nasaksihan ng mga umaasang fans ng Phoenix Suns. Tinambakan ng Dallas ang Suns sa kabuuan ng laro at bugbog talaga ang inabot ng Phoenix noon. Umabot pa nga sa forty-six points ang lamang ng Mavericks at pinagmukha nilang interbarangay ang kalibre ng Phoenix. Pinamukha rin niya kay Booker noon na mali siya ng sinanto at marami pa siyang kakaining bigas para makalebel sa kanyang talento. Pero pagdating ng conference finals kontra Golden State, dito na nahinto ang kwento ng Dallas sa season na ito. Masyado talagang overpowered ang Warriors mula gwardya hanggang sentro. Na kahit nag-average si Doncic ng thirty-two points per game dito, natalo pa rin ang Mavs matapos ang limang laro. At sa twenty twenty-three season naman, nagtala siya ng panibagong career high sa puntos sixty at sa rebounds twenty-one naman. At siya ang naging kauna-unahang N B A player na makapagrehistro ng isang sixty point twenty rebound triple-double sa isang larong alam kong hindi natin malilimutan.
And that drew Rim. It's still loose. Luka got it back.
He did it! An improbable comeback by Dallas to tie it!
Pero kahit na sangkatutak na N B A records ang kanyang nakuha at napabilang pa muli sa All N B A First Team ng liga, naligwa kaagad sila bago pa man ang playoffs ay mag-umpisa. At nangyari yan kahit na nakuha nila si Kyrie bilang panibagong parte ng kanilang sistema. And this brings us to twenty twenty-four, ang taon kung saan ginulat ni Luka ang lahat sa naabot ng bata niyang karera sa liga. Unang-una, nag-improve muli ang kanyang mga numero dahil thirty-three point nine points, nine point eight rebounds at nine point two assists na ang kanyang naitala. At siya na ang tinanghal na scoring champion ng liga. Sa game nga nila kontra Atlanta, tila ba nabaliw si Luka at seventy-three points ang pinakawalan niya. Yan ang pang-apat na pinakamataas na scoring output sa history ng liga at ang nag-iisang seventy point game sa N B A na may seventy-five percent na field goal shooting na kasama. Ibang klase. Kung iisipin natin, dapat sa ikasingkwentang puntos pa lang ni Luka mas hihigpit na ang depensa sa kanya. Pero believe me when I say na sinubukan naman talaga nila. Pero kahit na sino kasing gwardyang humarap sa kanya, ay kinain lang niya ng buhay at hindi naman umubra. At sa kabuuan ng season, yan ang naging kwento ni Wonderboy Luka. Kahit na anong iharap na depensa sa kanya, mahanapan niya ng butas at makakagawa pa ng highlight sa opensa. At nakaangkla yan sa footwork na matagal niyang hinasa, na walang sayang na galaw sa bawat basketball move na kanyang pinapakita. Salaksak sa kanan, sa kaliwa, fake, crossover, poste, na para bang pinagcha-cha-cha ang kalaban. Ang kanyang talino at understanding sa tendencies ng depensa, kasama ang kanyang matinik na ball handling, footwork at ang kanyang malaking katawan na walang inaatrasan at handang makipagbanggaan, ang perfect recipe sa isang point guard na unmatched at imposibleng bantayan. Kaya naman sa N B A kahit hindi ka Dallas fan, siya ang madalas nating inaabangan dahil mapanood lang siyang maglaro ay isang experience na hindi natin matatawaran.
Maneuvers for the lead. Got it! Got it!
Sa labing pitong playoff games ni Luka sa season na ito, anim na triple-doubles ang kanyang nairehistro. Siya ang nanguna sa puntos at assist at sa rebounding naman siya ang pangatlo. At paniguradong hindi ito ang huling scoring title na kanyang maipapanalo. Dahil kung ang mga D P O Y nga at anak daw ni M J ay hindi nakaarok sa kanyang talento, sino na lang ang makakapigil sa mamang ito? At sa murang edad niyang twenty-five, nakakatakot isipin kung ano pa ang maabot niya sa dulo ng kanyang kwento. Pero kahit nga ngayon pa lang sa pagbabasketball ay siya ay magretiro, ituturing pa rin natin siyang one of the best players sa N B A era na ito.